Hello, hello, Virgo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong bonus reading for November, Pera and Career. So mga kapwa ko Virgo, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ten of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Death card. Wow, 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 wow. Napakaganda nito. In the area of what's affecting your current energy, you have the Strength card. Beautiful. In the area of your near future, you have the Four of Pentacles. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Six of Swords. Lovely. In the area of your fortune, meron po kayong Queen of Swords. Napakaganda. In the area of your divine messages, meron po kayong, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Virgo, kung lagi po kayo nanonood sa akin reading every time, alam mo na na kapag lumalabas si Nine of Cups, this is a moment for you to make a wish. So ngayon, pumikit ka na because this is your chance, because Nine of Cups is a wish fulfillment card. So, nasa paligid mo yung angel guide mo, spirit guides mo, maririnig niya ang iyong prayer. So, i-pray mo na yan. Napakaganda ng iyong divine message. At ang outcome mo for the month para sa inyong pera at career, eto yon. Mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, mga kapwa ko Virgo, thank you, thank you, thank you muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung only way para po supportahan nyo ko every time na meron po tayong free reading for Virgo. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your deck, your background energy, you have the Hierophant. Okay. This time around, Virgo, kitang-kita ko rito yung basbas from an authoritative figure. Nakita ko rito you're gonna undergo parang supervision or entering a industry or kumpanya or isang malaking institusyon kung saan doon talagang may pundasyon at gustong-gusto mong makapasok dito. Parang ganyan. So, nakita ko rito yung parang surrendering mo just to make this happen. Um, your spirit guides are telling you this month, malaking maitutulong sa'yo ng isang mentor, ng isang teacher or advisor para makapag-adjust ka sa isang kapapalooban mo na bagong umbrella, um, umbrella industry. Okay? Explain ko to. Wait lang. <coughs> Um, Hierophant here is really telling me, meron kang na, meron akong nakitang approval eh. Either some of you are entering talaga a bagong industriya. And your spirit guides are telling me the answer is yes. Some of you para nag-a-apply, may interview, may training, and nakasalalay ang iyong kapalaran sa gagawin mong ito with this authoritative figure. And nakita ko rito yung parang sumunod ka lang, gawin mo lang. Just go with the flow. Um, sundin mo yung sistema, sundin mo yung tradisyon sa lugar na yan, and everything will be fine. Nakita ko yan for you. Okay? So good for you. Ang Hierophant din ay nagsasabi na may basbas ka this time. So, kung meron ka mang sisimulan, gagawin, babaguhin, uh, i-implement, may basbas ka from above. Okay? At your center, meron po kayong Knight of Cups. Si Knight of Cups, sinasabi dito, talaga namang may darating sa'yo na bagong offer. In your job or in your money matters, kitang-kita ko rito, someone is getting your services. And you are being advised na tanggapin, humakbang, i-try, salubungin yung blessing. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung itong authoritative figure na magbibigay sa'yo ng pagkakataon this time, kailangan mo mag-undergo sa kanyang wings, sa umbrella niya, para, I don't know why, napaka-influential na taong ito. At parang backer mo siya ang lalabas, parang ganyan. At itong authoritative figure na to will be really, really influential sa magiging kaganapan sa pera mo at career mo this time. Whether supervisor yan, mentor, new boss, bagong amo, no, parang ganyan. And nakita ko rito, tanggapin mo lang because this is the start of something new sa buhay mo. I-clarify natin the Knight of Cups in your core energy. Siya nga pala, Virgo, saan po kayo nanan-, uh, nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Gusto pong malaman kung saang parte kayo ng Pilipinas o buong mundo na wiwiling manood ng ating reading for today. Comment down po. The Knight of Cups, the Four of Wands. Yes, wow. This offer will talagang celebratory ito para sa'yo. Kitang-kita ko yung yes, yes, nakuha ko din. Yes, nakapasa din. Yes, nakapasok din. So, kung itong papasukin mo talaga ay very, very makipot ang daan at ang hirap-hirap makapasok dyan. Dito, kitang-kita ko, you are the chosen one. Sa'yo binigay, sa'yo pinagkaloob, kasi ikaw yung pinaka-qualified for this position, for this blessing, for this opportunity.
Meron kang binubuong goal this time. Either halimbawa makabili ng bahay, makabayad sa utang, makapagpundar ng ganito, masolusyonan yung ganyan for the family. At itong offer na to ang sasagot sa lahat ng goals or milestone na gusto mong tumbukin this time. So good for you. In the area of what you want, you have the Ten of Swords. Ito na yung moment, Virgo, na gusto mo nang makabawi. Gusto mo nang makalarga. Gusto mo nang makabangon sa mga pagkadapa mo nitong mga nakaraang buwan. Some of you ay naging steady or medyo lupaypay yung inyong kaperahan, ano? Some of you na let go sa trabaho or nahiwalay sa partner. Kaya yung inyong finances ay medyo, sh- medyo shaky itong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo. And ramdam ko yung pagnanais mo na baguhin ang buhay, umayos ang buhay, makabangon. May pag-asa ka pa. May darating na bagong pag-asa na magpapa-excite sa'yo at magbibigay sa'yo ng pananalig na ay, hindi pa huli ang lahat para sa akin. May chance pa ako makaabante, makasulong. At unti-unti nang sumisigla. Tingnan mo, oh. Both cards are in- indicating pagsikat ng araw. So, asahan mo pagdating sa pera at career mo this month, unti-unti na yung sisibol, aangat, liliwanag, gaganda. So, nag-align ang what you want saka what you need mo. So, congrats po. I-clarify natin si Ten of uh, Swords. Alam mo, ang Ten of Swords ay ending na of a tough cycle. Kung nanggaling ka sa pain, sa sorrow, sa bigat, patapos na yan, okay? So, Virgo, ano ang mga money goals mo this month? Ano yung mga wish mo na sana maklaim mo, ma- ma-manifest mo about your career and pera and trabaho? I-comment mo sa baba. Example, I manifest, matanggap, matanggap na ako sa Canada. I manifest this month, dumating na yung job order, no? So, isulat mo yan sa baba, it will come true. That is a form of manifestation, okay? Ten of Swords, you have the Four of Cups. Yes, naghihintay ka sa magandang pagbabago sa buhay mo. Um, alam ko na very, very disappointed ka, malungkot ka, or talagang kating-kati ka na na mapasakamay mo yung pagbabago sa life mo. Meron kang ini-aim, meron kang tinutumbok, meron kang hinahangad na bagong bagay. And sobrang disappointed ka sa mga pinagdaanan mo kasi parang nauwi sa wala, walang pinatunguhan. But now, everything is changing. Paparating na ito. So, gather your energy. Talagang nakita ko rito yung authoritative figure na to ang magiging susi mo para magkaroon ka ng bagong oportunidad at makabangon na. Okay?
In the area of what you need, you have the Death card. You need to end something in the past. Um, nakita ko rito na sabi na yung spirit guides, oh, wag mo nang asahan pa yung mga bagay na tapos na. Wag mo nang pangarapin pa yung mga bagay na totally ramdam mo hindi na para sa'yo. So, i-end mo na yon. And then, transform your life. Tingnan mo naman dito. Akala mo tapos na, di ba? Death na nga eh. Pero sumisibol pa ang araw. Ibig sabihin, may bagong pag-asa, may bagong ruta, may bagong opportunity, may bagong basbas. At kitang-kita ko rito, yes, you're gonna enter, sabi ko nga sa inyo kanina, you're gonna enter a new industry or a new talagang matatag na community kung saan doon papaloob ka at doon magsisimula yung bagong destiny ng buhay mo. That the, the change will start now, okay? Clarify natin. A Death card. Kung kayo po ay nawawala ng pag-asa, Virgo, sa iba't ibang aspeto ng iyong kaperahan at career, ito po ang garantiya sa inyo, sign na magbabago pa yan. Start na to ng transformation ng life mo, kaya yakapin mo, okay? Death card, the Seven of Cups. Ooh, wow. Unti-unting magbubukas ang mga pintuan para sa'yo. Kung akala mo na ending na to, wala na, um, lugmok na ako, bagsak na ako, biglang boom. Sabi dito, you need to open your eyes for different opportunity and different doors na pwede mong pasukin. At yung taong ito, maaaring mentor mo, tito mo, tatay mo, lolo mo, or dati mong boss, anyone na talaga namang may sinasabi sa buhay, ang magbibigay sa iyo ng daan para mabuksan ang mga pintuang ito. At ang kailangan mo, maging open, maging receptive, maging bukas sa mga posibilidad na pwede mo yakapin. Nagbabago ang buhay. So parang sabi rito, huwag na tayong choosy, huwag na tayong reklamador, huwag na tayong patamad-tamad. Sorry, real, real talk lang tayo, Virgo. Pero may mga ganyang moment, kitang-kita ko rito. So open your eyes for more opportunity um, para makita mo kung ano yung para sa'yo moving forward. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Strength card. Okay. Napakaganda nito. Dahil daw sa katatagan mo, nanalig ka. Sabi mo, hindi ko susukuan tong bagay na to. I will give my all. Maghihintay ako. Relax lang. Um, magpapasensya ako. Biglang boom. Dumating yung opportunity dahil may nakakita ng iyong galing, ng iyong professionalism, ng iyong husay. At nakita nila na kaya mong tumagal dito at kaya mo pang matuto. At ikaw yung uri ng tao na pasensyoso at kayang maging, alam mo yun, yung parang madali kang turuan, madali kang i-undergo sa supervision nila, parang ganyan. So, sa'yo binigay. So, mag-celebrate ka ngayon, Virgo, because you're gonna reach your milestone dahil sa mga offer na ito at pagbibigay sa'yo ng pagkakataon. Kaya narinig ko sa iyong spirit guides, huwag mong sayangin ang chance, huwag mong sayangin ang opportunity because it will answer yung mga goal na matagal mo nang gustong tumbukin, makabili ng ganto, makapagpundar ng ganyan, makaipon, uh, masuportahan ng pamilya. So, it will be reachable, no? Abot kamay siya. Ang kailangan lang ikaw handa kang tumulay doon at yakapin yung pagkakataon, okay? <coughs> The Strength card is being clarified by <clears throat> the Devil card, okay? Now is the right time for you na wag malingat at wag kang matempt na bumigay, no? Because for a very long time, nagpakatatag ka na eh. Parang kinaya mo eh. Sabi mo, um, hindi ako mawawala ng pag-asa. Pero kaakibat nun, marami mga distraction sa paligid. For example, gimmick-gimmick, tawag dito ni kaibigan, punta dito. Um, pag nahihirapan ka, nag, um, nagkakaroon ka ng lumiliban ka or umaalis ka, no? Nag-escape ka. So sabi dito, patuloy kang maging matatag at kayanin mong iwasan yung mga temptasyon or distraction sa buhay mo. Learn to say no to people or pagkakataon na nagiging, nagiging harang para sa bago mong sisimulan this time, okay? So, yan ang mga paalala sa'yo na yung spirit guides. Learn to be discerning pagdating sa mga bagay na alam mong makakalihis ka ng landas o lalamon ng maraming oras mo. Maaring panonood yan ng T V or gimmick-gimmick nga or labas-labas, no? Baka mamaya eh, yun ay lumamon ng oras mo, mawalan ka ng time dito. So, hang on tight there. Matuto kang kumapit sa mga importante. In your near future, eto ka with the Four of Pentacles. Kitang-kita ko rito in the near future ang tabayanan mo after watching this video, four days, four weeks, or four months. Your spirit guides are telling you, meron ako nakitang stability when it comes to your money, when it comes to your career. Especially here, may mga binabago ka na, may mga hinihinto ka ng hindi gumagana for you, at binubuksan mo na yung sarili mo sa mga bagong pagkakataon, at yun ang magbubukas sa'yo ng stability pagdating sa pera mo, pagdating sa iyong pagkakakitaan. So, nakita ko rito, you're gonna be able to provide for the family, for the needs. Okay ang budget.
Kitang-kita ko na nag-circulate sa life mo yung pera ng maayos. So sabi ng spirit guides mo, be alert. Okay, hindi porket sinabi ko na stable ang pera, ay gastos ka ng gastos, bili ka ng bili, hayahay na sa lumalabas sa pera. Sabi rito, bantayan ang iyong material wealth. Always be, you know, in protective mode. Hindi pwedeng lahat ng tao nakakaalam ng pera mo, ng sweldo mo, ng A T M mo, ng ipon mo, no? Learn to be secretive para mapangalagaan mo sila. Ayon sa iyong spirit guides, nakikita ko rito, stick to your budget. Okay, hindi, parang narinig ko, hindi ito yung time for impulsive buying or yung para bagang silakbo ng damdamin mo na pabili ka. Sabi mo, malungkot ako, bili ako ng sampung bag, mga ganyan. So, hindi pwede. Stick to your subok ng budgeting. Oh, Hierophant, yes. Hu, talaga namang may basbas ka this time. Napakaganda. Sabi dito, your higher knowledge, yung mataas na kaalaman mo pagdating sa pag-iipon ng pera, sa paggastos, sa money handling, pati na rin sa iyong career, ay makakatulong para mapanghawakan mo yan ng maayos. Your spirit guides also is telling you na patuloy kang umangat pagdating sa iyong kaperahan. So nakita ko rito, ipon, maghanda, no? Para sa mas malaki mo pang mga gastos in the near future. Your spirit guides are also telling you na mas magandang marami kang nalalaman. So, halimbawa, when it comes to money, ipon, trabaho, kung gusto mong lumaki yung kaperahan mo, pag-aralan mo daw, mag-undergo ka ng mga training, seminar, workshops, or mga researching so that equipped ka with the right knowledge pagdating sa money handling mo, okay? So, pag-aralan mo siya. Hindi pwedeng bara-bara lang or uh, trial and error. Kailangan talaga may kinakapitan ka, someone na magiging mentor mo o magtuturo sa'yo ng tamang paraan, okay? In your challenge for the week, you have no boundaries. Oh, panahon na daw para maglagay ka ng boundaries against other people na para bagang hindi ka nirerespeto. So panahon na para i-implement mo yan. Sabihin mo, hoy, sobra na kayo. Uh, nilalabag nyo na yung, yung privacy ko o dinidisrespect nyo na ako. For example, mga kapatid or anak o katrabaho <clears throat> na siguro humihingi lagi sa'yo o nangungutang lagi sa'yo <clears throat> na para bagang you need to put boundaries there. Okay? Para ma-impose mo rin yung self-respect mo. Another message of shedding illusion. First step is awareness. The second is acceptance. So, nakita ko rito, basagin mo daw yung mga bagay na hindi totoo. Yung mga maling akala mo, for example, sa pera, ay mali pala tong paraan ko ng pagbili or ay sobrang laki pala ng budget natin, tapyasan natin. So, Nakikita mo dito yung mga mali mong paraan, basagin mo daw yon, itama mo na para totally mapanghawakan mo at stable ang iyong pera and career. Sabi ko nga sa inyo, the more knowledge you have when it comes to money handling, the better. So, kung ano man yung mga maling paraan before, maayos mo na this time. Ganon din sa career. Kung mali yung pakikipag-usap kay boss or pakikitungo sa mga katrabaho, malalaman mo kung ano yung mga ilusyon na totoo. At doon ka kumapit sa mga totoo. Okay? In your challenge, you have the Six of Wands this month. Um, nakita ko rito, you are the chosen one. Sa'yo talaga ipagkakaloob yung pagkakataon na maka-advance or talagang ikaw yung napapansin, nakikita. At ikaw yung reigning supreme. I- ibig sabihin ko, halimbawa, sa trabaho, ikaw yung employee of the month o ikaw yung mad- mabilis makabenta ng mga condo or lupa, parang ganyan. And napakainit sa'yo ng mata ng iba. Parang ganyan. Parang everybody's looking at you. So, dagdag pressure yan sa paligid mo. Because ang ganda ng takbo mo eh. Talagang mahusay ka, marunong ka, uh, gumaganda yung development mo sa career o sa pera. And talaga namang ang daming insecure sa paligid. So ayon sa iyong spirit guides, huwag mong intindihin ang ibang tao. Hayaan mo silang maglaway. Hayaan mo silang mainggit or um, gumawa ng issue. Let them go. E mag-focus ka lang sa'yo. Mind your own business because malapit ka na sa, ka na sa tagumpay mo. Kung ikaw daw ay madidistract or mapanghinaan ng loob dahil lang sa ibang tao, baka masira tong momentum mo. So, huwag mong hayaang madiskaril yung momentum ng tagumpay mo. Eyes on the prize, eyes on the target. Hayaan mo silang lahat sa paligid. Okay? The Six of Wands. Clarify natin to. Six of Wands being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, it's on your work. No, mag-focus ka lang sa sarili mo, sa development mo, sa iyong mga ginagawa, at hayaan mo yung ibang tao. Um, sa hulit-huli, ikaw pa rin naman ang magtatagumpay, ikaw pa rin naman ang mamayani, pero sa ngayon, um, tiisin mo yung urge na pumatol or bigyan buhay o i-big deal yung mga bagay sa paligid. Pigilan mo sarili mo. Huwag mong hayaan na masira ka ng dahil lang sa mga inggitero sa paligid. Learn to really focus on your growth, on your success. Your hard work will pay off soon. Kaya ang importante, nakatutok ka, okay? In your fortune, you have a fresh new way of living emerges. Yes, sabi ko nga sa inyo, mula sa pagkadapa, mula sa pagkahinto at pagkalugmok, talaga namang babangon ka na dahil may bagong papasok na oportunidad para sa'yo. So congrats po.
Another message, you have impasse, reflect and redirect your energy. Kapag kita mong dead end na at walang-wala ka na talagang mahihita dyan, bumangon ka. Maghanap ka ng ibang ruta. Um, piliin mo lagi ang mag-reinvent at maghanap ng bagong paraan. Huwag kang manatili sa kumunoy. Always fight back, okay? In life, okay? In your fortune, you have the Queen of Swords. Queen of Swords, sinasabi dito, this month, lilinaw na sa'yo yung mga bagay na importante at yung mga bagay na gusto mong paglaanan ng oras at panahon. For example, ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, hindi mo alam kung saan ka, alam mo yun, dediretso or ano yung diskarte mo, no? This month, everything will be clear. Malalantad sa'yo yung katotohanan tungkol sa isang bagay at mawawala na lahat ng confusion mo. Nakita ko rin dito na talikuran na ang past, no? Always try to move on and choose to be a better person and lumarga ka. Dapat daw maging future-oriented ka. Learn to say no. Dapat daw ikaw ay decisive, okay? Dapat daw ikaw ay active. Alam mo kung ano yung mga bagay na gusto mo at yung mga bagay na hindi. Hindi pwedeng nalilito kasi sayang oras, sayang ang panahon, sayang ang pagkakataon. Kapag alam mo yung para sa'yo yan, grab it and take on it. Putulin mo yung kadena mo sa past. Okay? And be open. Maging bukas palad ka lang sa mga posibilidad, pero dapat malinaw sa'yo kung saan ka tutungo. Pero yung paraan para makapunta doon, dapat bukas ka. Okay? Nakita ko rin dito, you will make a decision. I don't know why. Para meron kang gagawing importanteng desisyon na magiging angkla mo moving forward. So good for you. Okay? The Queen of Swords. The Nine of Wands. Wow, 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 wow. Nine of Wands, dahil hindi ka sumuko, dahil hindi ka nag-give up, sabi mo, lalaban pa ako. Yes, bumagsak man ako, nahinto man ako, nasaktan man ako dyan, na-reject man ako, pero maalab pa rin ang puso mo. So, sabi dito, dahil hindi ka nagpakahina or lumaban ka pa rin, talagang bumangon ka pa din, biglang nagningas yung puso mo dahil dumating yung pagkakataon. Kitang-kita mo na yung pintuan para sa'yo. So, from starting over and seeing the possibilities, eto ka oh, napakaganda. Embracing that possibility and fighting once more. Sabi mo, isa pang chance, laban pa ako, eto na yung for me. Sa wakas, nakuha ko din. Parang nung moment na muntik ka nang bumigay, pero sabi mo, lalaban pa ako, tatry pa ako, biglang boom. Pag try mo, nakuha mo yung para sa'yo. And you need to really be, alam mo yun, uh, Palaban para kunin talaga yung alam mong para sa'yo. Because you deserve this, pinaghirapan mo to. So, hindi yan ibibigay sa iba. So, yan talaga karapat dapat. So, Virgo, i-like mo tong video na to to activate this parang once in a lifetime chance dahil hindi ka bumitaw, binigay sa'yo. So, i-like mo to to activate that, okay? In your divine messages, you have luck is on your side. Wow, napakaganda. I-claim mo na to. Ang swerte daw ay nasa sayo this time. The end of a tough cycle approaches. Wow, ito yon. Katapusan ng bigat, katapusan ng problema, katapusan ng hikahos. Ito na yung simula ng pagbabago para sa'yo. Congrats po. In your divine messages, meron po kayong Nine of Cups. Sabi ko nga sa inyo, wish fulfillment ito. So, kung nakapag-wish ka na kanina, pwede mo rin ulitin this time. Sabi sa'yo na yung spirit guides na malapit ka na doon sa katuparan ng wish. Anong kailangan gawin ni Virgo bilang payo sa'yo na yung spirit guides? Tapatan mo, no? I-align mo ang sarili mo doon sa blessing na darating. Ano ibig sabihin yan? For example, um, matagal mo nang gusto maging singer. Lagi ko itong ginagamit na example para malinawa, maliwanagan kayo. And then, may audition pero ayaw mong pumunta. Ganon din. Um, okay ka naman, pwede ka maging call center, may bukas na call center dito, ayaw mong pumunta. So, nagbubukas na sa'yo yung oportunidad para matupad yung wish. Ang kailangan mo kumilos, abutin siya, puntahan siya. Parang ganon. So, laban-laban, sugod, because may basbas ka dito by your spirit guides, okay? The Nine of Cups. Oh, tumapon, kunin natin. Yes, the Temperance card. Temperance card's all about patience. Patience and also with the Page of Cups naman, dedication. So, kasabay ng iyong pananalig sa iyong mga wishes and fulfillment, satisfaction, and contentment, kailangan daw ikaw ay matyaga, masipag, huwag basta-basta bibitaw, ilaan mo ang lahat ng makakaya mo, effort mo, pananalig mo sa isang bagay para matupad siya. Ang combo ng lahat ng ito, to tatlong cards na to, pag pinagsama-sama, manifestation. Yung wish mo na pinagtiyagaan mo at talagang naniwala ka na iyo yan, tapos yung buong puso mo at isip mo ay talagang you are believing that it will be yours, manifestation coming true. Parang ganyan. So, pag sama-samahin mo to, it will come para sa'yo. Okay? Ang outcome of Virgo for your pera and career, ito yan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have key, successful outcome to your problems. Napakaganda. Successful daw po ang inyong problema. Another message of dogs, getting together with friends. So, especially here with the Four of Wands, celebration ito. Especially having this new opportunity, talaga namang gagather mo yung friends mo, family mo to celebrate. So, gawin mo yan this time. Congrats po.
Another message, you have flag. Do not be tempted to lower your standard. Yes, huwag mong hayaan na magkasya ka sa kakarampot. You are reaching the heights of your career, of your money. So, huwag mong hayaang nasa baba ka. Abutin mo yung langit, abutin mo yung pangarap mo. You have Ram, a stubborn, aggressive person. Meron daw pong tao sa buhay mo na matigas ang ulo at very, very agresibo. Uh, either iwasan mo yan, huwag mo i-big deal, focus ka lang sa sarili mo. Okay? Ang outcome ni Virgo for November pera and career para sa ating lahat, mga kapwa ko Virgo, you have the King of Wands. Yes, follow your vision. Kung ano yung plano mo, idea mo, goal mo, dapat malinaw sa iyo yan. Tumbukin mo, abutin mo. Don't let other people drown you with hesitation, with guilt, or with takot, no? Itapon mo yung mga, takpan mo ang tenga mo pagdating sa mga bashers. Fight for your dreams. Laksan ng loob, maging matapang, okay? Clarify natin siya. The King of Wands. Nakita ko rito sa of you, building new negosyo, may plano kang lumipat ng ibang kumpanya, or lumipat ng ibang lugar. At yung pangarap na yan, yung idea na yan, ilaban mo yan. Okay? King of Wands, the Magician card. Yes, you are able and capable of achieving this. Kung ano man po tong great idea mo or plan or um, gusto mong gawin, kayang-kaya mo daw siyang i-achieve. Magician card is a card of manifestation, card of approval, card of success. Kayang-kaya mo daw itong abutin. Nasa sayo daw lahat ng tools, um, experience, at power para maging totoo ito sa buhay mo. Yung dating imposible, posible siya sa'yo. So, pag po lumalabas si Magician card, ito ay isang sign din na panahon na para kumilos ka pagdating sa mga pangarap mo. Okay? Laban, sugod, abutin, kayang-kaya mo yan. So Virgo, ito po ang inyong November bonus para po sa inyong pera and career. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below. Thank you again for watching, mga kapwa ko Virgo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.